Guys, uh, magandang uh, tanghali po at uh, nandito ko si uh, Master G at uh, Manong Disvlog.
You whisper good morning
At uh, ito nga po guys ay uh, ating uh, pabatingtingin na.
so gently in my ear. I'm coming back to you, baby.
So ayan guys, uh, hulaan nyo guys kung anong hudyat po yun guys, no? Yung ganun, at oras po natin ay
I'll soon be there.
Dadaan yung tren.
alas dose na. <laughs> Dadaan train.
I'll soon be there.
Dadaan train daw guys, no? So panibagong vlog po tayo. Ayan, uh, good afternoon.
Ano, ano yun, dos?
Good afternoon at tanghali na po. <laughs> Ayan.
Under.
Guys.
Kaya lang, di na dos yun. Kasi nagka-hollow block na. Eh, four na yung hollow block. four na, ay five. Ay, ano, sais.
Good afternoon guys, at uh, panibagong uh, vlog tayo, no. So nandito po kami ngayon sa ibaba gumagawa at uh, uh, tumulong, tumulong na rin po ako kahit uh, paabot-abot lang, no. Ayan. Kain na na mga guys. Kakain na po sila guys. So punta po tayo dito sa labas guys at uh, ipakita ang uh, uh, malapit na pong uh, mayaring uh, bahay ni Dong Vlog, no.
You whisper good morning
Ayan guys, no.
so gently in my ear.
At uh, ito nga ay uh, pang uh, two weeks ago na. Uh, running to three weeks na po tayo. At uh, araw ng ano ngayon guys, no.
Coming back to you, baby.
Araw po ng Miyerkules, panibagong vlog tayo.
Soon be there.
So ganda na nga panahon guys, no. At uh, ito nga ay uh, napakainit na nga panahon ngayon. At uh, sa mga ano guys, sa mga high blood, inom-inom lang po tayo ng uh, tubig para po sa ating uh, kaligtasan.
I'll soon be there.
So ayan guys, uh, uh, magandang uh, tanghali po. Naka ano na guys, naka uh, kurtina ang uh, bahay namin. Ayan nga, at uh, uh, tuloy-tuloy lang po ang uh, paggawa nito hanggat uh, mayroon pa tayong uh, budget guys, no. Good morning at uh, nandito tayo ngayon, uh, good afternoon guys, at uh, nandito tayo ngayon sa likod ng aking uh, ipinapagawang uh, bahay guys, no. So ayan. So ito po yung uh, nagawa kanina guys.
You whisper good morning
Ayan, at uh, uh, tinaasan ng hollow block hanggang uh, doon sa may uh, second floor kasi para tumibay po ang uh, nakatayong uh, bahay na to na ipinapagawa namin guys, no.
so gently in my ear.
So ayan, natapunta tayo sa likod guys.
Coming back to you, baby.
Ayan.
Ayan guys, oh, yung uh, forma ng uh, bahay at uh, meron tayong uh, pinagawang uh, third floor guys, no?
Soon be there.
Ayan, at uh, yan, uh, kulang pa ho ng uh, pangdingding.
I'll soon be there.
At uh, bibili pa tayo guys ng uh, yero na ipinangdidingding. Kulay uh, ano yan guys? Kulay uh, chocolate. Akyatin natin guys yung uh, third floor, third floor uh, pamaya-maya upang ipakita ko sa inyo na doon ay uh, kumpleto na guys, no? So hanggang nga dito guys ang hagdanan, no? Hangganan pala, excuse me. Ito po yung hangganan. Posting uh, nakabaon guys at uh, ito ay uh, tubo na D four, no? Ayan, uh, mamaya guys ay uh, bubuhusan yan. Nakatayo na po ang uh, bahay ni Dong Vlog at uh, hindi pa ho kumpleto lahat guys, no?
You whisper good morning
So akyat tayo guys sa taas ha, at uh, ipapakita ko sa inyo ang uh, ito nga ay uh, tatlong tao lang po ang uh, nagtatrabaho, no?
so gently in my ear.
Ayan.
I'm coming back to you, baby.
So ito po yung update ko guys, no? Ayan.
I'll soon be there.
At uh, sila ay uh, uwi muna para kumain. Ayan.
I'll soon be there.
Ayan, nakakain muna sila guys. Kumakain ka na rin.
Ba, siyempre. Bait na nga. Saka mo na to. Taking ka.
So ayan guys yung aking uh, papaya, no? Nandito muna sa loob siya.
Papaya.
So ito nga, ito nga po guys, uh, ilalim, hinalo block namin hanggang dyan sa may uh, second floor. Ayan. So kaya tayo guys sa taas, no?
You whisper good morning
Hollow block na lang yan para ano? Ha? Oo, hollow block na lang.
so gently in my ear.
Para pampatibay din yan. Hindi naman uubos yan isang dang hollow block.
I'm coming back to you, baby.
Ilang peraso lang yan.
Soon be there.
So ayan guys, no? Ito na po yung hagdanan. Ipinupurma na po.
I'll soon be there.
Bali, bakal ito guys, no? Paikot doon. So, akyat tayo guys sa taas, no? Para ipakita po natin.
Marami pang trabaho dito gagawin guys. Siguro uh, maaari mga Sabado itong ibaba na to. Gagawa pa tayo ng uh, papagawa pa tayo ng C R dito, lababo dyan sa kabila. Kaya medyo
You whisper good morning
matagal ang trabaho guys. Medyo ano pa to guys, ang uh, mahirap dito guys, yung uh, pag-apipinish na.
so gently in my ear.
Doon doon po uh, tatagal yung uh, pagpipinis, no. So akyat tayo guys at, at, at uh, okay na po yung uh, third floor natin.
Coming back to you, baby.
Ayan, uh, yaring uh, kahoy lang muna guys yung ating hakbangan. Ayan.
I'll soon be there. I'll soon be there.
So dito guys, sa uh, uh, pinaka second floor, magulo pa at uh, marami pang uh, mga nakakalat na mga kagamitan guys, no. So ito po yung ating uh, second floor guys, magmula sa ibaba at uh, yun nga ay uh, mataas, no. Mataas na kaagad, no. So ayan po yung uh, pang uh, third floor. Akyatin po natin pamaya-maya, no. So panibagong uh, vlog po tayo. Good afternoon uh, mga ka-idol. Ayan. Ayan po yung ano dito guys ngayon, no. Yung uh, panahon. Uh, sobrang init talaga, no. Pag uh, sobrang ulan naman, bumabaha po tayo, no. So dito na tayo guys sa uh, uh, mainit at uh, makulimlim lang, no. So ayan guys yung uh, mga kahoy na pinagtanggalan. Mga mapapakinabangan nito guys. Ayan yung uh, tubong natira. Ayan uh, malaki. Mga bakal na ano guys, na ginagamit sa pag-simento, uh, no. Pag hollow block pala, no. So ayan. Luwag ng uh, kwarto ko guys. Dito yung uh, kwarto ko. At uh, kwarto ng uh, misis ko. Kwarto ng anak ko dito sa third floor. Bari uh, tag-iisa po kami. Mga yero nga pinagbaklasan guys at uh, hindi pa na ano na asikasong uh, iligpit. At uh, marami pa kasing ano dito guys, no. Dapat anuhin, ayan. Mga natira ng uh, materyales, no, kulang pa yan guys, no. Bibili pa tayo. So ayan, at uh, madugo talaga guys ang uh, gastusan pagka nagpagawa ng bahay, no. Ayan guys, so medyo maluwag pagka pinasa, pinataasan ang uh, maliit na uh, lote, no. Ayan.
So, akyat po tayo sa taas guys. Uh, dito guys, oh, ang hagdanan, no. Yan. Kaya tayo dito. Yun. Medyo tumunog ng konti guys yung uh, pang-ibaba. Akyat, akyat. Yan. Medyo matirik guys talaga. Ayan. Medyo matirik. Ayan. Kapit tong vlog ha. Ayan. Medyo ingat. So dito guys, ah, mayroon pa pala ditong ano. Ayan. <coughs> Kulob na kulob na pala dito guys sa uh, third floor, no. Ayan. Nandito tayo ngayon sa third floor. Oh. Taas hirap umakyat guys, no. Pagka ah, wala pang hagdanan. So ayan guys, oh. Kita nyo ba guys? Wala nang matanaw doon. Sobrang init dito guys pala. Mainit dito sa pinakataas. So, ang kailangan pa rin natin dito guys, maglalagay po tayo ng uh, pang uh, double wall. Double wall, uh, yung uh, double wall guys, ay uh, plywood na i-didingding dito, no. So, hindi lang po yero ang uh, nakadingding dito guys. At uh, kailangan din po ng uh, plywood dito guys, no. So, nandito na tayo guys sa uh, pinaka third floor. Tanaw na tanaw yung uh, Dalandanan High School guys, oh. Ayan. Uh, marami po diyang uh, mga nag-aaral. Ayan. So nakita rin po natin yung bubong ng hardware. Ayan. Hardware ito guys, no. At uh, sobrang taas din ang uh, ginawa nila. Kasi nga uh, bumabaha dito. Magmula dito guys sa third floor at uh, hanggang dyan sa baba, oh. Malalim guys, no. Uh, mataas talaga, no. At uh, nandito tayo ngayon sa third floor. May bintana dito guys. Dito ay uh, makakaano ka guys ng hangin, ano. Ayan. Mga naggagandahang uh, bahay sa Orange Village. Ayan guys, oh, at uh, tanaw na tanaw Mga yari sa bato. Paikot yan guys. Orange Village. Ayan, hanggang doon. Doon sa dulo doon. At uh, may nagsabi nga guys na dito sa may amin, ito ay uh, babansagan Orange Village two. Kasi nga tingnan nyo naman guys ang mga yari, mga bago, mga bagong yari na. So ayan. So ito po yung update ko guys sa aming uh, pinapagawang uh, bahay, no. At uh, update ko po kayo ulit pag uh, ito ay uh, nadingdingan na dito. Ito guys, uh, didingdingan dito ito. Tapos na po yung sahig at uh, bali dalawang uh, bintana pala guys ang uh, ginawa dito. Isa dito at uh, isa dito, no. So ayan ang uh, bintana natin. At uh, ang ganda ng uh, view guys, oh. School ng uh, Dalandanan. Ayan. So paano guys, hanggang uh, dito na lang po ang uh, vlog na to. At uh, medyo mahaba-haba na naman ang ating uh, vlog. Uh, maraming maraming salamat po sa mga manunood ko at uh, mga manunood pa. Ayan, at uh, thank you, thank you very much po sa lahat po ng uh, sumusuporta po sa aking uh, channel. Ayan, at uh, mag-abuse lang po tayo guys ng mga kulang uh, isandaan, uh, fifty plus, sixty plus, okay na po yan. At uh, tanggapin po natin na talaga pong uh, ganun, uh, hindi pa naman po tayo sikat, no. Ayan, at uh, bye-bye na po, bye-bye na, bye-bye.